Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Today is Saturday guys, and maaga ako nagising. Wala akong pasok today kasi it's my R D and um, kailangan namin mag, ano pala ni Daddy na guys, magpa, mag-groceries. Ayan si Daddy. May ubo si Daddy guys, so dadaan kami ng pharmacy to buy him Lagundi kasi yan yung ano namin eh. Yan yung iniinom talaga namin and ano, effective talaga siya guys. Si Papa <laughs> actually na naman yung nag-refer sa amin yan. And true enough, nakakawala talaga siya ng ubo. And then, may tatlo kaming bote dito ng tubig. Ah, baka bukas na lang to. Kasi alis din kami bukas guys. Mag-fitting si Kian ng kanyang damit para sa kasal ni Gian. Kasi yung kasal ng pamangkin ko is will be this coming Thursday na guys. This week, next week. Yeah, next week na talaga. So I'm really praying and hoping na it's gonna be a, a very successful and a grand wedding. Wala lang talagang masamang ano, ano, ano ba yan, mga untoward incidents sana. And pagpalain sana silang dalawa na mag-asawa sa kanilang papasukin na ibang level ng relasyon. So yan lang muna guys kasi umaandar na yung sasakyan. And hindi ako nagsuklay ng buko guys kasi naligo ako kagabi. So as I said, ang, ang ano ko talaga, hindi ako nagbabasa ng buhok ko every every day. Buk nga ugma na lang dad. Ugma na lang kay adtong gyapon tag ugma na lang. O karon na lang na. Pwede ra sad karon na lang. Ya, unya na to bayaran ig abot. So ngayon na lang daw kami. Wala na kasi oh. Isa na lang yung natira namin na water. Ah, okay. Tapos yung labada ni na Papay, andyan pala. Iniwan nila kagabi. Ayun, dalawa talaga oh. Dalawa pala yung ano nila. Labada. Ayan. Kasi hiniram ni na kuya si Jaggy kahapon guys. Naggrocery sila. Ng konti lang god. Tapos, yung labada nga nila. So, pipick upin lang yan dito ni Carlos. Yan yung suki namin na laundry. And then, uh, mamayang gabi, siguro ibabalik na niya yan. Kami bukas ako magpapalabada pala guys kasi isasali ko yung mga bed sheets namin doon. <coughs> Yun ang balak ko. Okay? So, mamaya na lang uli guys sa pagdating namin sa, kasi nga, ano na naman, flat na naman tong ano namin. So, magpapabulkit na naman kami guys. Naalala nyo last week, nagpabulkit kami. So, meron talagang diferensya dito sa, basta may minention si Daddy and yun ang pupuntahan namin yung Shell. Okay? Bye-bye! I'm back guys! Done with grocery shopping. Hindi lang ako nag-vlog doon guys kasi ganun at ganun pa rin naman <laughs> yung binibili namin guys. Wala namang naiba.
So ngayon, we will go directly to Shell kasi nga ipapaayos namin tong tire. So medyo malaki-laki yung na, nabili ko doon or na nabayaran ko sa Puregold guys. Pero okay lang yan. At least marami din naman. Oh, ayan oh, ang dami naman. So baka mag-separate haul ako. Haul ako pagdating ng bahay. Tingnan ko lang guys kasi pupunta pa kami ng S M Seaside ni Daddy or baka bukas na lang ka siguro kami pupunta ng S M Seaside. Uy, kasi tinatamad ako. Bibili pa pala kami ng ano ni Daddy, gamot. Saan ba yung gamot dito eh? Wala akong nakita kasing pharmacy sa Puregold. Ang mura dito sa Puregold guys. And then bumili na rin ako ng card.
Sige.
Kasi nga every sweldo kasi kami dito nag-grocery ni Daddy.
Oo lagi. Sige.
Sayang yung mga points ko. Hindi na kasi kami dun sa Gaisano guys. Hindi na kami nag-grocery. Or seldom na lang talaga dun. Mas mainam kasi dito kasi kompleto and then, and then mura. And then now, uh, diretso, diretso na ta sa Shell o mga unsa tag karinderya. Ah, dito sa palitan nagbugas na to dapit la papay.
Palit lang ta sa Shell dito sa kuan ma.
Ha?
Dito na ta Shell sa
Pride Month pala ngayon, oh. Ayan yung mga bakling. Hello, bakling. Sige, hala, sige. Ayan, mga bakla.
sa Talisay chapter ni.
Oh, ayan. Ito yata yung nasugatan na to ganina, Dad. Oh, nagtuyok na sila.
Ah.
So, ayan. Papunta kami sa Shell, guys. We will have, oh, pangutan, ah, dere.
Dili ka no, naa ba ni sila? Ah, wala.
Wala.
Sige lang, kung natin makita nga gasoline station nga ako, ano, ato pa.
Mas better ang, kuan, kay magpalit sa kog pahumot sa sakyanan.
Oo.
Ayan.
Um, mabulkit mo na ato sa.
And then, guys, bibili kami ng, ay, magka-carbon pa pala kami. Tonight, ata mga carbon, Dad.
Hmm.
Carbon kami para sa fish. Kaya namimiss ko na yung fish. And vegetables and fruits. So, yun lang. So, andito kami. Hindi kami natuloy sa Shell, guys. Uh, may nadaanan kaming parang Tri-J. Yeah, Tri-J dito sa Lawaan. So, dito na lang kami. At least aircon pa. And then after namin dito, kakain kami ng balbacoa sa Yancy, sa Naga. Kasi si Kian, may pagkain naman siya doon. And then marami akong grocery para sa kanya, guys. Kasi by July eight or ten, magsisimula na yung school ng bata. So we're here at Yancy's Balbacoahan, guys. Dito lang to sa Naga. And as you can see, marami silang customers. Nakakotse talaga yung iba. Nagpunta kami dito ni Daddy last year nung nagsa-scout pa kami ng multicab. So I remember, ang init-init ng time na yun, guys. Wala kami sasakyan. Ang layo-layo nito. <laughs> Pero umabot talaga kami dito. But now, thank God, meron na kaming jaggy.
So, ayan, ang sarap talaga ng balbacua nila dito guys, where dinadayo to ng mga vloggers din. Yancy. Tagal na sila sa negosyong to guys. They have been in this industry for quite some time. So, pili na tayo ng Balbax. So, yan naman talaga yung pinunta namin. Pagkuha ko andad. Alag ka na, paliya dad, palihog.
Kaliya, usa.
Ayan, oh. Pakita ko sa inyo yung balbacua. Ito yata yung balbacua nila. Usa lang ka balbacua. Dad, usa lang ato balbacua. Usa lang pala kay palit man si daddy day guys og adobo.
Oh, usa to dari.
Eh, eto pala guys. Wow, sarap. So isa lang yan kasi marami, marami kaming binili ni daddy na
Balbak. Pinanglamig na portion.
kanang pinakalami nga portion.
Parang kay kay mo kay tanan. Oh, yes sir.
Oh, ang sarap. So yan lang yung ulam namin guys. Mais guys, mais, paliya, sinugbang baboy, and then balbacua, and daddy!
Kalkal kay buhok.
Lagi, wala pa. Ayan, kain muna kami guys, and may dala akong tubig. Hindi namin naubos guys, meron kaming natira. Bahay na lang kasi si daddy walang gana. Kasi nga may sakit. Guys, eto na yung binigay sa akin ni Shinji and ni Q. Galing Japan to guys na uh, ano, um, sunblock. So thank you talaga Shinji and Q for this. So paalis na kami guys, hindi na lang ako nag-vlog sa kanila for privacy reasons na rin. So palabas na kami ng Casamira Naga. Ayan. Ang laki talaga ng place nila dito guys. Oh, layong malayong malayo sa Deca. <laughs> Di ba dad? Yung daan nila ba?
No.
Dagko kayo ilang daan guys kumpara sa Amua sa Deca. Pati din yung kinapapay, ilang Casamira, ano, ang liit ng daan. Pero dito, as in, galit sa daan.
Ayan o. So we're on our way home na kasi nga si Kian lang ni Bea doon andun. And I'll do a separate haul sa aking mga pinamili guys para dalawa yung magiging ano ko lang. Nagterno pala tayo guys.
Ha?
<laughs> Terno.
Ay, oo.
Naka-gray pala kaming dalawa. So, thank you again guys for my ano, sa lahat ng mga sumusuporta sa aming channel. I'll see you guys again on our next vlog. Mamaya, magba-vlog uli ako guys para dalawa yung ma-upload ko in today's video. I'll see you guys again. Mm, ingat kayo parati guys dahil mahal tayo ng Panginoon. Babush nila, Daddy.
Babus.